Magandang araw mga kakwentuhan. Marahil lahat ay aayon sa akin kapag sinabi kong tayo ay nasa modern era na. Electric cars, AI sa content at art creation, smartphones na kayang ibigay sa'yo ang kahit anong impormasyong gustuhin mo at marami pang iba. Ngunit sa gitna ng modernong mundo, may isang bagay ang nananatili pa rin pinaniniwalaan ng maraming tao. Ang sanib o sa Ingles ay possession. Gaano nga ba ito katotoo? At mayroon nga bang mga patunay na ito ay hindi lamang isang kathang-isip? Bago tayo magpatuloy, ako po si Shane at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na huwag kalimutang bilangin ang sukli kapag may binibili sa susunod niyo siyang makita. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang The Exorcist, batay sa nobela ni William Peter Blatty noong 1971, ay hinirang bilang isang cultural touchstone para sa isang hindi kilalang seremonya ng relihiyon mula nang unang pinalabas ang pelikula noong 1973. Maraming religious traditions ang naniniwala sa mga kapangyarihan ng demonyo na maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa buhay ng isang tao. At ipinahihiwatig ng mga pag-aaral na ang pangangailangan para sa mga exorcism ay tumaas mula noong simula ng bagong siglo.
Ayon kay Stephen Oakey, isang theologist at assistant professor ng philosophy, theology at religion sa St. Leo University sa Florida, ang terminong exorcism ay karaniwang nauugnay sa Kristyanismo, partikular na sa Katolisismo, dahil sa maraming pagtukoy sa mga ebanghelyo tungkol kay Jesus na nagpapalayas ng mga masasamang espiritu. Noong 2017, kahit si Pope Francis ay pinayuhan ng mga pari na huwag silang mag-alinlangan na humingi ng serbisyo ng isang exorcist na sinanay sa Vatican kung kinakailangan. Ating panoorin ang maikling timeline ng mga mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng exorcism simula sa mga nakasulat sa Biblia. Ang mga Gospels ay ang unang apat na aklat ng Bagong Tipan sa Biblia. Ito ay nagsasalaysay ng kwento ni Jesus of Nazareth, isang Hudyo na propeta na ang buhay at mga aral ay naging pundasyon ng Kristyanismo. Ang pinakaunang reference tungkol sa pagpapalayas ni Jesus ng mga demonyo ay matatagpuan sa Gospel of Mark, chapter 5, verse 1 to 20. Nang ang mga manunulat tulad ni William Shakespeare ay nagsimulang isama ang acts of exorcism sa kanilang mga libro. Halimbawa na lang ay sa King Lear at Twelfth Night, mas naging kapansin-pansin ang exorcism. Ngunit sa kabila ng lahat ng atensyong ito, nabuo sa maraming tao ang pagdududa, habang ang exorcism ay nagsimulang makalimutan noong unang bahagi ng 1600s, ang paglaganap nito sa mga panitikan ng panahon ay nag-ambag sa mahabang cultural imprint nito.
Ang mga Christian Charismatics, tulad ng kanilang mga katapat sa relihiyon, ay nagsagawa ng mga exorcism na nagdulot ng pagtaas ng interes sa ritual noong huling bahagi ng 1960s at unang bahagi ng 1970s sa Estados Unidos, gayon din sa Africa at Latin America. Hindi nagtagal, muling nakilala ang exorcism sa makabagong lipunan. Ang nobelang The Exorcist ni William Peter Blatty noong 1971 ay batay sa totoong buhay na salaysay ng isang 14 na taong gulang na batang lalaki na sumailalim sa mga Katolikong exorcism sa Maryland at Missouri noong 1949. Kung ikaw ay isang Pinoy na mahilig sa mga kwentong katatakutan at mga paranormal, maaaring narinig mo na ang pangalang ito. Si Clarita Villanueva, isang 18 taong gulang na residente ng Bacolod City, ay gumawa ng pambansa at pandaigdigang balita noong May 1953. Gayunpaman, hindi ito dahil sa isang sport o entertainment accomplishment. Sumikat siya bilang ang unang kilalang legitimate na kaso ng evil possession sa Asia. Nang namatay ang kanyang mga magulang, lumipat si Clarita sa Maynila. Nagtrabaho siya bilang isang kasambahay hanggang siya ay umibig at nakipagtanan sa kanyang noong kasintahan. Ang kanyang kaligayahan ay nakakalungkot na panandalian lamang nang matuklasan niya na ang kanyang kasintahan ay may asawa na pala. Tinapos ni Clarita ang kanyang relasyon sa lalaki at nagsimulang magtrabaho bilang isang exotic dancer.
Isang gabi, hinarang ng mga pulis si Clarita habang pauwi siya matapos manood ng isang pelikula. Naniniwala ang mga pulis na siya ay isang palaboy, kaya't siya ay dinala at ikinulong sa lumang Bilibid Prison sa Maynila. Nagulat si Clarita at iba pang mga bilanggo noong May 9, 1953 nang biglang may mga bato na tila ba hinagis sa loob ng kanilang mga selda. Nang si Clarita ay handa ng matulog, ang nilalang ay dumapo sa isang haligi, tumalon at umupo sa kanyang ibabaw. Napasigaw si Clarita habang kinakagat siya ng mga maliliit na bagay na hindi niya nakikita. Ang mga marka ng kagat ay nagsimulang lumabas. Ang nilalang ay kanyang inilarawan bilang isang 10-foot tall na itim na lalaki, may kulot na buhok sa buong katawan at may malaking bigote. Ang nakakapagtaka ay binanggit din ni Clarita na sa kabila ng anyo nito, ang nilalang ay may malaanghel na itsura. Pinatawag si Clarita sa opisina ng mayor. Umupo siya sa tabi ni Mayor na kalmado at parang walang nangyaring masama sa kanya. Sa isang iglap, bigla siyang tumawa na parang kinikiliti. Pagkatapos ay nagsimulang sumigaw sa takot. Sinabi niya na ang mga nilalang ay salit-salit na kinakagat siya. Ayon sa mga saksi, nang kanilang tingnan ang mga sugat ni Clarita, makikita ang laway sa mga sugat sa kanyang leeg at kamay. Si Clarita ay hindi nakatanggap ng tamang gamutan dahil ang mga doktor ay hindi magkasundo sa isang diagnosis. Ayon sa isang ulat, mahigit 100 individual ang sumaksi at nagsuri sa kanya.
Araw-araw pinahihirapan ng nilalang si Clarita na nagdulot ng kaguluhan sa loob ng kulungan. Si Clarita ay bigla na lang manginginig at uungol sa sobrang kalungkutan sa mga panahong ito. Kung minsan, tila siya ay nalilito, kalaunan ay biglang magagalit na para bang nakikipaglaban sa mga nilalang na siya lang ang nakakakita. Nagsimulang magkaroon ng mga bite marks si Clarita na imposible niyang gawin sa kanyang sariling katawan, ayon sa mga saksi na tumutulong sa kanya sa tuwing ito'y mangyayari. Matapos marinig ang tungkol sa hindi maipaliwanag na mga kaganapan sa isang istasyon sa radyo, nadama ni Lester Frank Sumrall, isang Amerikanong Protestante na mangangaral at televangelist, na nasa kanya ang solusyon sa lahat ng problema ni Clarita. Kilala si Sumrall bilang Father of Christian Television. Nasa Pilipinas siya noon dahil nagpapatayo siya ng isang simbahan para sa kanyang kongregasyon. Sa kanyang pananaw, siya ay isang padala ng Diyos, ang nag-iisang ipinadala upang iligtas ang kaluluwa ni Clarita. Nakilala ni Sumrall si Clarita noong May 19 at nang una niya itong makita, sumigaw at nilait ni Clarita ang pastor at nagsalita ng mga kalapastanganan sa Diyos sa wikang Ingles. Ang paghaharap ay nagkumbinsi sa pastor na si Clarita ay tiyak na sinasapian ng demonyo dahil ipinaalam sa kanya na siya ay nagsasalita lamang ng Tagalog at Ilonggo at hindi Ingles. Sinimulan ni Sumrall sa pamamagitan ng pag-uutos sa mga otoridad na walang gamot na dapat ibigay kay Clarita at walang ibang relihiyosong tao ang dapat pahintulutang ipagdasal siya para matanggap ni Jesus ang lahat ng kredito. Ang sabi ng mga demonyo kay Clarita, sila ay may karapatang manirahan sa kanya dahil isa siyang maruming babae. Sa buong 3 araw ng exorcism, ang mga nilalang ay lumitaw at naglaho ng maraming beses. Maniwala ka man o hindi, Kapag naramdaman mong may kasama ka kapag ikaw ay nag-iisa, o ang mga balahibo sa likod ng iyong leeg ay nagsimulang tumayo, kadalasan ito ay may kaugnayan sa paranormal. Ngunit sa kabilang banda ay naroon ang science. Sinisikap ng agham na ipaliwanag ang lahat na nangyayari sa atin sa ating araw-araw na buhay, mapanormal man ito o kakaiba. Kung anuman ang pinaniniwalaan mo ay nasa sa iyo. Dahil sa mundong puno ng anghel at demonyo, nasa ating mga tao ang desisyon kung tayo ba ay sasandal sa seguridad na sinasabing kayang ibigay ng relihiyon o sa science na sa loob ng mga dumaang siglo ay nagsisikap na bigyang paliwanag ang nangyayari sa ating mundong ginagalawan. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.